So yun, magandang magandang gabi sa ating lahat uh, mga guys. Doon sa mga uh, papaalis dyan sa Sablayan, uh, good luck sa inyo. At uh, wala pa naman siguro kayong date o may date na. So ako ay magbibigay ng uh, konting tip lang sa base sa aking karanasan dito sa Wando na aking napuntahan. So lahat naman kami ay may kanya-kanyang sariling amo. So para doon po sa mga wala pang uh, experience na gustong-gustong pumunta dito, na nakasign na ng contract, nakapag-medical na, so ako po ay magbibigay ng tip para sa inyo. So pagdating na pagdating nyo po dito, talagang wala kayong idea doon sa mga gagawin. So nakanganga tayo guys. Pagdating natin dito, nakanganga tayo kung ano yung mga gagawin. So ang pinaka idea talaga dyan na pinakamaganda, na pagsakay pa lang ninyo o hindi pa kayo nakasakay sa barko, doon pa lang sa amo ninyo, kausapin niyo na kaagad guys yung inyong amo. Mag mag upload kayo, uh, mag-download kayo nung apps ng Korean Tagalog. Basta translator na ano, language translator yon. Mag-upload, mag-download po kayo noon. Tapos, wag po kayong mahiya, wag po kayong mahiya sa inyong amo na magsalita sa kanila kung anong ipapadating mo sa kanya, kung anong sasabihin mo na ganito, ganon. Kausapin niyo po through cellphone sa translate dahil hindi yan lang po ang tanging paraan natin para makausap natin yung ating amo. Dahil nung ako po ay ano, dumating dito, bali isisingit ko lang po yung aking konting karanasan. Nung ako po ay dumating dito, so nilinis ko po itong bahay, nangyari, nililinisan ng aking amo. So hindi ko po siya, nagmamadali po ako magbihis, sabi ko magbibihis lang ako. Hindi ko po pinalinis sa kanya. Inagaw ko po yung lilinisin ng ano dito sa bahay. Sabi ko, ako na po maglilinis ng bahay na ito. So, ang pinakagusto po talaga ng Koreano, ng mga dito sa kanilang ating pupuntahan, kung sino man yung pupunta dito, may balak pumunta, pagkukusa po. Huwag po nating isipin ano, huwag po nating isipin na ay may day off, ano, kailan kaya yung day off ko? Kailan kaya yung ano ko? Hindi po ganoon.
Dahil hindi po biro ang sahod na pupuntahin dito. Hindi po natin kayang kunin sa Pilipinas dyan ang sahod na ano, eighty, eighty mahigit. Hindi po natin kayang kunin yan, yung sahod na yan. Kaya lumaban po tayo na ano, huwag po natin isipin yung day off, day off na yan. Tsaka yung sasabihin five to five ang oras. Hindi po kasi minsan po talaga pag malakas, walang ano, walang tawag nito, walang laot, malakas. So bawi, babawiin din lang po ng uh, amo natin yan. Babawiin lang po ng ating amo yan yung kuan, yung lakas ng laot. Kasi hindi po per oras ng ano dito, hindi po per oras or, or O T, wala po. Monthly po, monthly po ang sahuran dito, wala pong kuan, wala pong O T, wala, wala pong ganun. Base po dito sa experience ko dito sa aking amo. Tsaka isa pa po, uh, talagang napakahirap po. Napaka, hindi naman sabing ano, kumbaga hindi lang nakasanayan siguro natin ang ano, ang trabaho dahil yan sa Pilipinas, ano eh, makatrabaho lang tayo, makita tayo ng ano, napahinga na, ng ganyan. Pero dito hindi. Kung ano yung una mong trabaho, kailangan mong step by step na yun, unang trabaho na yun. Kung hindi nyo nat- natapos yung gawa na yun sa unang gawa, bukas yun uli ang gagawin ninyo. Tandaan nyo na po yun. Tatandaan nyo na kaagad yung, yung ginawa nyong unang araw nyo na yun. Kailangan hindi na po kayo kailangan magpautos dahil alam nyo na yung unang trabaho na yun. Tapos kailangan maliksi. Kumbaga, aano pa lang, ano pa lang ng titingnan nyo na kaagad yung ano ng amo kung iuutos nyo yung uutos na ituturo na yun kasi hindi naman kayo makakaintindihan talaga sa salita. Uutos po yan ng ano, kailangan nandun na agad kayo, ituturo mo, ito ba sir? Ito, no, saan sir? Gaganon agad yun. So, kailangan hindi yung umuutos na nakatayo pa rin ka, nakakanga-kanga kung alin dyan. Kaya kailangan talaga kausapin niyo yung amo ninyo na pwede bang sir na isinyas po ninyo dahil hindi po namin naiintindihan pa yung uh, inuutos nyo. So, bal, hindi sa pagdating naman ng pwede, pwede ba sir na ma-isinyas nyo po yung iuutos nyo para ano, wag naman kayo agad basta-basta magagalit na pag hindi namin na makuha yung utos nyo kasi hindi po namin maintindihan. Pwede pong isenyas nyo na lang at para maintindihan po namin. Yan, ganun lang ang ano, ganun lang, kausapin lang yung ano, kausapin lang yung amo. So, ngayon, wag po kayong mahiya, wag po kayong mahiya na kausapin siya kasi yan ang gusto nila, kinakausap sila na ano, i-ano lang po niya sa translate. Kung madami man kayo, wag niyo isipin na ano, guys, na sip-sip or ano yung kasama. Kung sino may lakas na loob na kausapin yung kanyang sadyang name, ang kanyang amo, kausapin ninyo kung ano, para kumbaga gawin yung maging kaibigan. Yan, para mahulog yung loob. Kasi pag once nang nagustuhan kanya ng inyong amo, ay talagang napaka, hindi naman talaga totally ano ang mga, kung ano, oo, nandoon yun, naninigaw sila. Dahil kaya, kaya naman sila naninigaw dahil hindi natin maintindihan yung inuutos. So ang tanging paraan lang talaga dyan, yung language nila at saka yung language natin, ita-translate na lang doon. Yun lang ang pinaka-importante na may ano natin, may paabot natin doon sa ating amo. Yan. Tapos sasabihin nyo, hindi naman siguro sa lahat ng panahon, sir, ay hindi namin maiintindihan yung gawain dito. Dahil pag, naka, na, pag nakatagal din naman kami ng ilang araw o ilang linggo, matututunan din namin ang mga trabaho dito. Ganun lang. Ganun lang kasimple ang ano. Dahil pag hindi nyo sinabi yan at lalaot lang kayo ng lalaot, pagdating doon, hindi alam ang gagawin dahil ano, ay wala. Talagang magagalit talagang sadyang nem. Pero kung sa tabi pa lang, nakausap na ninyo na ituro nyo po muna sa amin lahat, sir, yung ano, yung ano, wag po muna kayo basta-basta, wag po kayo basta-bastang magalit kung hindi naman namin ma maintindihan yung sinasalita, sinasabi nyo dahil hindi po namin maintindihan yung inyong lingwahe. Kaya maaari po bang i-, i-, i-mustra nyo na lang o isenyas yung gagawin. At kung sakali naman na yan ay magawa na namin, at least papano matututo na rin kami niyan sa mga gawain na yan. Ganun lang. Kumbaga kayo na ang bahala maggawa ng paraan na may translate nyo sa kanya yung ano, yung sasabihin. Ganun lang. At saka isa pa, halimbawa, ang sinasakyan talaga namin dito guys, ang sinasakyan talaga namin dito na ano, speedboat, yung maliit, bago kami pumunta doon sa bangka. O halimbawa, apat kayo o lima. Pag, pagdating sa ano, or meron mang, meron mang kayong mga ilalagay sa elf, sa kanilang sasakyan, iano na kaagad, ihanda na kaagad yung ano, ihanda na agad yung mga gamit, ilagay na agad sa elf. Tapos pagdating sa ano, sa pier, o saan man sila magano, saan man dadaong yung barko, Karga ka agad sa, ano, sa speedboat. Tapos yung isa nakapwesto na doon sa hihilahin yung ano, yung pamundo. O yung isa na nakaabang na. So ganyan guys, ang ano nila, kailangan hindi na utusan, hindi na kailangan sasabihin pa ni bossing, anuhin mo yung pundo doon. Hilahin mo yung pundo, hindi na. Kumbaga, meron at alam na natin yung gagawin natin na pag once na nakasakay tayo lahat, hilahin na yung pundo. Hindi na kailangan magtulakan pa o ano, hintayin pa na utusan. Yan ang ano dyan. Kaya wag niyong walain yung pagkukusa guys. Wag niyong walain yung pagkukusa na tumulong. Wag po kayo mag-isip na ano. Tsaka isa pa, ang tip ko pang isa, yung sinasabi nilang walang kain, ano, gutom na, ano na. Guys, marami ang mga ano dito. Pag kayo ay sinabihang aalis ng alas tres, alas dos pa lang kumain na kayo ng madaling araw. Kumain na kayo or magbaon kayo dahil hindi ninyo alam kung anong mga kailangan na ano, hindi niyo kailangan alam na ano. Kaya ako nung nalaman ko dito na alas sais, tapos ano, sinasabihan ako, Amuzo, nagtatanong siya kung kumain ka na ba? Hindi pa. So hanggang ano talaga kayo uwi niyan? eight hours, eight hours lang naman talagang ano ng aking amo. Ang iba, sobra-sobra sa oras, pero binabawi lang talaga sa pag walang ano, walang laot. Kaya kumain kayo, pag alas sais kayo aalis, alas singko pa lang nakaluto na kayo, mga five forty kumain na kayo. Tapos magdala kayo ng baon kung gusto niyo magdala ng baon. Yan ang pinaka the best dyan para hindi kayo magutom guys. Dahil hindi katulad, hindi pare-parehas ang amo dito na ang ibang amo nagdadala ng baon, nagdadala ng tanghalian, pero ang tanghalian dito nila noodles lang talaga. Noodles, itlog, tinapay, yan, soft drinks, beer, yan ang kanilang mga dinadala. Kaya kailangan kung yung mga hindi kaya, magdala na kayo ng, magsaing na kayo sa baunan. Yan, pag once ng magyayaya na ano, nakakain yun, may kakainin kayo na kuan para hindi kayo magutom guys. Yan ang pinaka-importante dyan. Tapos, huwag kayong magreklamo na five to five, ano, ganyan. Dahil yung katawan nila guys, hindi robot yan. Tao din yan, napapagod din yan sila. Babawi at babawi din yan. May, may time din talaga na kailangan tapusin, tatapusin talaga. Yan. Hindi biro ang ano, hindi biro ang gawain dito. Talagang napakahirap talaga ng gawain. Pag hindi ka pa sanay, talagang balda talagang ano mo, talagang ang katawan mo pag hindi ka pa sanay. Kaya kailangan pag yanas na napasan mo yan, isa, dalawa, tatlo, isang linggo, yan, medyo masasanay na yung katawan mo. Pero pag uwi mo pa rin, parang iisipin mo talaga, ah, Talagang kapagod talaga. Pero hindi natin kayang kunin sa Pilipinas guys yung sahod dito. Kaya, kaya tayo pumunta dito dahil trabaho ang hanap natin. Yun nga lamang araw-araw. Araw-araw kasi yung kanilang trabaho, Kim, abalon, kailangan talaga nilang pakainin, linisan, uh, magtanim ng mga pagkain nila. Kaya yan, araw-araw talaga may gawain. Kaya ganun na lang talaga na ang ano ng mga Koreano na matapos yung gawain nila. Medyo ang ano lang dito, pagdating ng winter, yun, medyo hindi na ganun kaano na magtatrabaho. Sinasamantala nila ngayon dahil okay pa ang panahon. Dahil pagdating ng winter, mas lamang na ang pahinga niyan. Yan ang sabi nila dito ng mga nauna. Kaya guys, ang akin dyan sa inyo, magdala kayo ng sweater na medyo makapal na may hood. Yon, magdala kayo. Kung gusto niyo magdala ng apat, tapos huwag kayong yung, hindi yung pantalon, jogging pants na makakapal. Medyas, yan, nagdala kayo niyan. Tapos salumpas, tsaka vitamins guys, Centrum, o ano dyan, may vitamins, kahit paano panlaban ng vitamins. Tapos Diatabs, magdala kayo ng Diatabs at saka pantrangkaso. Yan, magdala kayo niyan. Yan ang pinaka panlaban talaga natin, tsaka sa, sa lumpas. Kung ano yung mga gamot na kailangan dalhin, dal, magdala kayo. Number one, yung sa yung pagtatae. Loperamide, yan, magdala kayo niyan guys. At saka isa pa, at saka isa pa guys, hindi talaga maiwasan yung amo na nagagalit. Pag once nang naturuan na, na ano, bago na sala-sala pa rin, hindi pa rin maintindihan yung inuutos. Ang tanging paraan lang yan guys para makapagpalubag loob sa kanila. Sabihin nyo lang talaga na sorry sa jang name, sorry, sorry sa jang name. O kaya kung alam niyo yung ano sa Korea, yung, yung translate ng sorry, oh, Jesong Samnida ba yun? Yun. Kailangan humingi talaga ng ano, humingi talaga ng sorry, humingi ng sorry sa jang name, sorry pagka nagalit na yun na hindi mo naintindihan yung ano, hindi mo naintindihan yung inutos niya, hindi mo naintindihan, tapos nagagalit na siya. Sabi niyo, sorry, sorry sa jang name, sorry. Jesong Samida, Jesong Samida. Eh kung, kung tama ba yun? <laughs> No, na, nalimutan ko, tama ba yung aking ano, yung aking pagka-translate doon sa sorry. Kaya yan guys, uh, doon sa mga nais pumunta, ito, panoorin nyo ito. At ito ay tip sa inyo. Huwag kayong mahiya kung anong kailangan nyo sa bossing nyo. Magtanong, kausapin nyo. Yan ang pinakaano nyo sa inyong amo. Dahil yan sila nakikinig yan. Mababait naman yan eh. Mababait yung mga Koreano sa totoo lang. Tapos galante yan ang pagbigayan. Basta ano, nagbibigay din ng tip yan.
Basta pag nahuli mo lang yung kanilang ugali. Huwag kayong mag-isip na ano, kagagaling lang sa laot. Kung maaari, kung may gawain dyan sa bahay, lalo na ang gawain nila dyan, halos karamihan, bukid. Ang bukid nila nasa tagiliran lang ng bahay nila. Pag uwi nyo sa ano, pag uwi nyo sa tabi, o kaya walang wala kayong ano, wala kayong trabaho, wala kayong ginagawa, nakatambay lang kayo. Tapos nakita, malapit lang yung amo ninyo. Nakita nyo may ginagawa dyan, lapitan nyo guys. Ilan kayo, lapitan nyo, sabihin nyo, sadyang name. Mimustra nyo ako, tulong ako sa paggamas o ano, pagtanim, tutulong ako. Matutuwa yun, matutuwa yun, sasabi, mano, matutuwa yun pag uh, gano'n ng ano. Tapos pag sinabi niyang, ano man, man ba, sa laot, pag sinabi niyang tama na, magmimerenda o kakain. Pag sinabi niyang tama na, huwag niyo nang pilitin, tama na, siya mismo talaga masasabing, tigil na, tigil na muna, tayo ay magmimerenda o ano. O tigil na, kasi hapon na. Yan, huwag niyong anuhin yung kanyang ano, talaga, dahil siya yung amo natin. Pag sinabing tama na, tama na. Kaya yan guys, magpakita kayo ng gilas na tumutulong kayo sa hindi lang sabing, ah, nasa dito ako sa tabi, eh, day off ngayon. Huwag niyo isipin guys, wala silang iniisip dito na day off. Sa atin lang ang may day off dyan sa Pilipinas. Dahil ako, wala naman akong day off dito, <laughs> day off po dito. Pag lumakas yung uh, laot, yan, pag lumakas yung alon, yan, pasalamat ako niyan, ako, lalabas ako niyan, ginaw. Talagang, ay, walang laot ito dahil malakas, malakas ang ano, ang hangin. Ibig sabihin yan, malamig tapos hindi makapurma masyado. Yan. Kaya, yan guys, ay tip lang sa inyo. Kailangan dalhin nyo. Pag kayo nakarating dito, pagkukusa. Yan. At pag kayo'y natuto na doon sa mga gawain, ihahabit nyo na yon. Kung na yung numpisahan nyo, tandaan nyo na yon yung mga gawain na yon, yun na. Kung hindi na kailangan pa utos, makapwesto na kaagad kayo. Yan, alam nyo na, alam nyo na yung gawain ng galawan. Tsaka, liksi-liksihan nyo yung galaw guys. Kung ano yung galaw nyo dyan sa Pilipinas, kung doble or triplehin maaari, triplehin nyo na. Para makita, mapakitaan nyo ng gilas yung amba, maano itong aking, aking mga tao ah. Talagang may galaw itong mga to. Yan, na although napa, nakakapagod. Nakakapagod naman talaga sa totoo lang. Ako, sasabihin nilang napapunta sa mabait na amo. Totoo, mabait yung amo ko. Eh, siyempre, napapagod din yan mga yan. Kung robot yan sila, tayo, tayo, tayo hindi. Katawan tao ay siya. Talagang patay tayo yan. Balda tayo yan. Napapagod din yan mga yan. Pag napagod yan, uuwi na yan. Hindi na sabing ano yan. Kaya lang man nagpapagabi yan dahil hinahabol lang nila yung ano, panahon. Dahil lalo na kung sa Kim, malap, talagang matindi ang ano ng Kim. Nako, yan ang pinakaano dyan. Kaya uwian yan, gabi.
So yun guys, kung nagustuhan yung video ito, paki-like and share na lang sa ating mga kasama dyan, sa mga taga-sablay nyo. At paki-subscribe na lang rin para lagi kayo updated sa aking mga bago pang i-update dito sa Wando. O ayan, mabuhay sa inyong lahat at good luck sa mga paalisin na.